May isa pa po tayong nakita na problema ito. Ayun o, itong tornilyong itong mahaba. At ito, nasa labas, pero itong isa nandoon sa kabila, sa loob. Kasi ito, ayun ho, ayun ang nakikita niyo siya. Doon sa loob. Tinry nila itong, sinubukan ho nila itong, sinubukan nila itong kalasin, pero di nila makalas. May technique ko kasi ito eh. So, bubunutin nila itong spring, di nila mabunot-bunot. Nagkamali na sila. Kaya, kasi minsan pag nasisira po ang timbangan, sinusubukan nila itong i-repair. Pero kung minsan sa halip na may ayos, lalong dahil hindi nila alam yung galaw ng mga pyesa, sa halip na lalong maayos, lalong nasisira. Lalong minsan nawawala yung mga pyesa. <clears throat> Magandang araw. Ngayon po ay natapos na natin itong timbangan. Na-repair na ho natin yung dapat na i-repair. At nakalibrate na rin. Ito po ay ayos na. Yung pointer niya ay hindi na paiba-iba ang pointer niya. Laging nananatili na siya dito. Maski, okay, ayos na po siya. Ito yung loob niya, spring niya, yung isang spring, ayun naman sa loob. Okay, pantay na itong mga adjuster niya. Itong adjuster niya at itong kanyang yung bolt, yung hook bolt niya, okay na. Magkasing taas na sila nung isa, ayun yung isa, ito yung isa, ito yung isa. Okay. So, ito rin yung sa loob niya, kung titingnan ninyo. Dito kasi sa taas niya, meron pong ito. Ito, nung nakaraan, ito nandito sa loob. Ito naman, nakaganyan siya. Dapat to, kung nakalabas pareho, pareho siyang nakalabas. Oh, okay. So, okay na po siya. Pantay na ho lahat. Ito talagang naputol pala yung kabila niya, kaya maiksi, naputol ito. Pero yung taas niya mula dito at saka dito sa kabila, na magkapareho na po yan. Ayos na siya. Pantay na. So, yung kanyang masyadong pagsayaw-sayaw, nawala. Okay, naayos na siya. Naayos na siya.
Ito nalagyan pala nila ito ng flat washer. Ito, titingnan pa natin. Pero almost okay na siya. Na accurate na siya. Ayan. Kailangan naka-zero siya lagi. Maski ano, kailangan maski anong gawin mo. Okay? Ayos na yan. Ngayon, isasara na lang siya. Hindi na ito original na tornilyo niya. Ang original niya millimeter na mga ang payat nung ano ay 3 cm, 3 mm. Ayan, kailangan siya. Ngayon, dapat naka-zero siya. At hindi siya paiba-iba. Okay na po yan. Ayos na siya. Pwede nang kunin ng may-ari. So ayos na po siya ngayon. Yung timbang po niya na ito, dapat ito naka-zero ito. Maski anong gawin naka-zero, hindi nawawala. Okay. Ngayon, ibig sabihin, kinakailangan lagi naka-zero, ayos siya. So, inayos yung mga sira niya, tapos yung sobra niyang makatimbang, sobrang timbang, inayos para wala nang over. Accurate na siya. Yung 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 85, 81, 82, pare-parehas na yun. Kahit ikumpara sa ibang bago. Ganun din ang yung 1 kilo, 1 kilo, 2 kilo, 2 kilo, 3. Lahat accurate na po siya. Okay? Hindi na natin papakita yun. Basta ito po ay okay na, ayos na. Pwede nang kunin pa.
Sinara lang natin at chinek na natin ngayon kung okay na. Okay na siya. Nga lang yung talagang hindi na natin pinakita po kung paano natin isa-isang ni-repair dahil matagal iyon. So, kaya yan lang po ang ating ginawa. Ay, okay na siya. Ayos na siya lahat.